Kapartners, magandang araw at welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. Ito yung gagawin natin ngayon, wallclock. So, pakita ko sa inyo ano yung problema. So, meron tayong baterya. Ayan. Ayan. Ano? Ayan. Ayan. Ganyan. Ayan, nawawala naman yung ikot niya. Pero, tingnan natin dito. Ayan. Yan. Yung gear na maliit. Oh. Yan o. Yan, kita nyo, may ikot siya. Pero itong mga gear na to, ay wala. Pag ganunan yung wall clock, may problema na. So, tanggalin nyo na yung battery para hindi lubhang masira yung mga gear niya. Ito, hindi niya ni-remove yung battery, mas lalong nasira yung mga gear. Buksan natin, tingnan natin kung ano yung pwedeng magawa dito. Okay? Ito na yung movement niya. Kita nyo sa ilalim. Sa ilalim. Kita nyo yan. Okay, buksan natin. Ito lang yung ayan, i-release natin. Tapos dito sa kabila. Hindi naman yan basta mabibiyak. Okay. So yan o. Kita nyo. Yun yung nangyari sa loob. Yun. Yung gear niya, maraming pungal. Yung sa kanyang seconds. Yan. Kita nyo yan o. Napaka-corroded na din. Yan o. Ito yung papalitan natin, oh. Kala ko napasukan to ng mga langgam pero wala siya, oh. Walang langgam na pumasok diyan. Wala. Yun lang ang problema niya. Okay, ito meron tayong nahanap. Okay. Ito yung corroded niya ay atin pong gamitan ng sandpaper. So ito, malinis na siya. Ayan. Kita nyo yan. Yan, malinis na yan siya. Okay. So una natin yung sa baterya niya. Okay. So ganyan. Sa baterya.
Yan yung posisyon niya. Ganyan siya. Yan. Tapos ganyan. Tapos itong gear. Ito yung mauna. Pangalawa, itong sa seat. Para pang inig-sit natin. Yan yung maiikot natin. Tapos ito. Okay, susunod nito. Ito na. Ganyan. Tapos ito. Ano. Okay. Yan. Na ipinalit natin doon sa nasisira. Okay. Tapos ito yung last. Ngayon, testingan natin kung iikot na ba siya. Okay. Yan. Okay, so balik natin yung cover. Ganyan lang. Tapos, diretso na yung cover. Okay, tapos testingan natin ulit. Kita niyo ba? Umikot siya. Ayan. Okay. So, bago natin itap doon sa kanyang kaha, ay try natin magkabit muna dito sa kanyang longhan, sa seconds. Tapos paikotin natin ng ilang minuto. Ayan. Kung normal ba siya. Okay. So pwede na to natin ibalik. Ayan. So tamang-tama lang yung paghigpit. Tapos tapat nyo sa alas 12 lahat. So ito yung sa hour, alas 12 lahat. Tapos ito yung sa minutes. Minute hand. Ganun din. Straight pa rin alas 12. Okay. Yan. Tapos ito yung sa seconds. Okay. So ganun pa rin. Okay, tapos subukan natin. So paikutin muna natin to ng dalawang beses. Mag-setting tayo pagkatapos niya. Okay, so nakadalawang ano na siya. Ikot. Pwede na tayo mag-set. 3:40. So 3:40 yung oras sa ating setting dito. So 3:40.
Clockwise talaga yung setting natin. Hindi pwedeng ibalik. Hindi pwedeng i-counter. So, clockwise talaga. Yan, maayos na yung pitik na wall clock. So, ayan, okay na yung ikot ng ating wall clock. So, napakabilis lang gawin. So, tips lang natin kung meron ng problema o static na yung pitik ng ating long hand sa ating wall clock. Merong abnormal na yung makikita nyo. Either weak siya or babalik siya ulit. Ganyan, pag ganyan. So, pwede nyo i-detach na yung baterya para hindi magkaroon ng dagdag na problema yung mga gear. Tulad nito, pagbukas natin ay pudpud na yung gear niya, no, mga ngipin ng kanyang gear, sanhi ng corroded sa kanyang ihi ng kanyang longhan. Partners, maraming salamat po sa inyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel. So, thank you so much. God bless. Bye-bye.